Kahit sa Japan naglalaro ngayon ang Gilas Pilipinas star na si Dwight Ramos. Bukas naman siya umano sa posibilidad na maglaro sa PBA pagkatapos ng kanyang obligasyon sa Levanga, Hokkaido. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Kabilang si Dwight Ramos sa mga Pinoy imports na namamayagpag sa Japan B-League. Matapos makipagsapalaran sa FIBA Olympic Qualifying Tournament, handang-handa na si Ramos na muling magpasiklab para sa kanyang koponan sa Japan na Levanga Hokkaido. Inaasahan ng 6'5" do-it-all forward na malaking bagay ang napulot niyang karanasan sa OQT sa kanyang paglago bilang isang manlalaro.
I think it's inspiring for our team, inspiring for the people that are watching, and it just makes us want to do more. We got to the semis, next one, we want to get to the finals and get to the Olympics.
Kahit nakadestino sa Japan ngayon, sabi ni Ramos, bukas siya para sa posibilidad na umuwi sa Pilipinas upang maglaro sa PBA balang araw.
I miss the Philippines, and obviously if you play in the PBA, you get to be here all the time. So we'll see, hopefully, at some point.
Pero bago yan, kailangan niya munang tapusin ang kanyang ikatlong season sa nasabing koponan. Magbubukas ang panibagong season ng Japan B-League sa paparating na Oktubre. Samantala, maglalaro rin si Ramos para sa Gilas Pilipinas sa paglahok ng pambansang koponan sa Window 2 ng paparating na FIBA Asia Cup Qualifiers na idaraos sa Nobyembre. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.